Dati, Master, bata-bata ka pa, hindi pa uso rodela talaga. Hindi kayo gumagamit ng rodela noon? Kamay-kamay lang?
Ang ganda ng topping namin dito, oh. Kuya, ano masasabi mo doon sa mga nagtatopping na umaasa doon sa tiles, hindi na inaayos yung topping? Iba na yung maikukwento maayos magtrabaho sa yung maikwento tayong barubal, burra.
Si Master, oh.
O, mga master yung ganyang ano, gawa. Hindi baling pangit yung gumawa, gwapo yung ginawa. Oo, magandang moto yung ganon.
Ang lupit, pero ang pangit.
Ayun, medyo tuyo na, nakakrack, kaya kailangan ng pamabuli. Yun yung aming kitchen dyan. Meron ng abang sa lababo at supply ng tubig, electrical. Sa magiging counter area dito sa may kitchen. C R, bowl lang ito ng lalaki, sa kabila naman ay babae. Dito. At sa may gitna, magiging urinal ito. Doon na lang yung lababo. Yung banda sa may gitna, ano yon, naka-slope. Kahit wala siyang drop, pero maganda naman yung slope. Papunta doon sa kanal yung tubig, hindi mai-stuck yung tubig. Dito kami sa Tagaytay, oh, malapit lang sa People's Park. May likod kami ng City Market.